Ang bansa pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, hindi mapagkakailang ang matinding pinsalang natamo ng ating bansa at ang Maynila ang maituturing na ikalawang pinakanapinsalang lungsod sa mga bansang kasapi ng Puwersang Allied kasunod ng Warsaw sa Poland. Sa gitna ng krisis na kinaharap, kinilala naman ng bansang Amerika ang kasarinlan ng Pilipinas noong Hulyo 4, 1946, kasabay ng pagkakatatag ng Ikatlong Republika. Nanumpa bilang Pangulo si Manuel Roxas at pangalawang Pangulo naman si Elpidio Quirino sa harap ni Punong Mahistrado na si Manuel Moran. Sa pagkakatatag ng Ikatlong Republika, ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa Timog Silangang Asya na naging malaya sa kolonisasyon ng mga dayuhan at pormal na tinanggap sa global na komunidad ng mga bansa, ang United Nations o ang mga bansang nagkakaisa. Bilang Pangulo, hinarap ni Manuel Roxas ang mga naiwang suliranin dulot ng digmaan. Lubhang naapektuhan ang produksyon, negosyo at lakas paggawa sa bansa. Ayon sa ulat ni Senator Millard Tydings ng Amerika, humigit kumulang sa 700 milyong dolyar ang halaga ng pinsalang tinamo ng Pilipinas mula sa nakalipas na digmaan. Ayon naman sa ulat ng Pilipinas, umabot ito sa 8 bilyong dolyar na halaga ng pinsalang tinamo ng bansa. Kasama rito ang buhay ng mga Pilipinong namatay, mga pampubliko at pribadong ari-arian, at ang halaga ng mga produkto at serbisyong nawala. Sa pagbagsak ng ekonomiya, 80% ng mga gusali at kabuhayan sa lungsod ay nawasak. Marami ang nawala ng tirahan, walang makain at walang mapasukang hanapbuhay na tutustos sa kanilang pangangailangan. Nagkaroon ng kakulangan sa paglilingkod na pangkalusugan dahil sa pagkasira ng mga ospital at kakulangan sa mga doktor na gagamot sa mga sugatang biktima. Dahil sa mga nasirang tulay at kalsada ay napabayaan ang pagluluwas ng mga produkto at pagkain na nagbunga ng kakulangan ng makakain at pananalapi sa pamahalaan. Bumaba ng 65% ang produksyon ng pagkain na naging sanhi ng taggutom. Dahil sa mga ulat ni Millard Tydings, ito ang naging dahilan upang isulong ng Amerika sa apat na kasunduang pinirmahan at sinang-ayunan naman ng Pilipinas. Una, ang Military Bases Agreement. Pangalawa, Philippine Rehabilitation Act of 1946. Pangatlo, Belt Trade Act of 1946 at Laurel-Langley Agreement of 1955.
Ang Military Bases Agreement ay nagbigay ng karapatan sa Amerika na magtayo ng mga base militar sa Pilipinas at ang paggamit nito ay libre sa loob ng 99 na taon. Ito ay pinirmahan noong March 14, 1947. Ayon sa kasunduan, mahigit sa 10 pook military sa Pilipinas ang maaaring gamitin ng mga Amerikano. Ilan sa mga kilalang base militar ay ang Clark Air Base sa Pampanga at ang Subic Naval Base sa Zambales. Philippine Rehabilitation Act of 1946. Ito ay kasunduang naglalayon na matulungan ang Pilipinas na makabangon sa pinsalang tinamo nito dulot ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ayon sa probisyon ng nasabing kasunduan, ipagkakaloob ng Amerika ang halagang 620 milyong dolyar bilang tulong pinsala sa Pilipinas. Ngunit matatanggap lamang ang tulong pinansyal na ito kung aaprubahan at pipirmahan ng isa pang kasunduan, ang Bell Trade Act. Laurel-Langley Agreement of 1955. Ang kasunduang ito ay nagbigay daan upang maalis ang pagkakatali ng Philippine peso sa US dollar at nagbigay kapangyarihan sa Pilipinas na magpataw ng taripa o buwis sa mga iniluluwas na produkto ng Amerika papunta sa bansa. Isinulong din ang equal parity rights upang mabigyan ng pantay na karapatan ng mga Amerikano sa mga Pilipino na magpatakbo ng iba't ibang industriya sa Pilipinas at gamitin ang mga likas na yaman ng bansa. Bagamat layuning makatulong ng Philippine Rehabilitation Act at ng Bell Trade Act, naging hadlang ang mga ito sa pangkalahatang pagbangon ng Pilipinas mula sa epekto ng digmaan. Nagkaroon man ng malayang kalakalan ng Pilipinas at Amerika, naging dahilan ito sa muntikang pagkaubos ng kaban ng bansa dahil sa labis na pag-angkat ng mga produktong Amerikano. Sa kabuuan, ang suliranin ng rehabilitasyon ang naging pangunahing pagsubok na kinaharap ng Pilipinas pagkatapos ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Nabigo ang pamahalaan na tugunan ito o maglunsad ng malawakan at epektibong programa sa pagsasaayos ng bansa dahil sa kawalan ng pondo at sa di patas na kasunduang inaprubahan ng mga Pilipinong mambabatas. Maraming dekada ang lumipas bago nakabangon ang Pilipinas sa mga epekto ng digmaan. Tandaan, nalugmok man sa kahirapan ang bansa at mamamayan, patuloy na lalaban, anuman ang hamon ng buhay. Pilipino ang lahi, balat ay kayumanggi, may dugong bayani.